Ayaw kami magreklamo, wala kayong mission order.
Tsaka dito nyo kami hinuli, sir. Ba't nyo kami pupuntahin doon?
Bakit kami ang pupunta sa inyo?
Tsaka, sir.
Kami nagpapasweldo sa inyo ng tax.
Oh. Totoo yun.
Tama?
Oh, anong mali ron?
Oh, yung ligo.
Ayan po yung mga LTO. Ngayon, nung hingin po sa amin yung lisensya namin, yung ORCR namin, ibinigay po namin ng maayos. Dahil po, chineckpoint po nila kami. Ngayon, nung hinihingi po namin ng mission order, hindi po daw po nila dala. Pero kaming mga driver, pag hindi namin dala yung lisensya namin, ang sabi nila, driving without license. Pero sila po, nanguhuli, wala naman po silang dalang mission order. Hinihingi lang naman po namin para na sa ganon, maging legal po ang lahat. Dahil kami naman po, kung may violation, eh natural lang po kami tikitan.
Bakit kami magrereklamo ron? Ha?
Oh.
Ayaw kami magreklamo, wala kayong mission order.
Tsaka dito nyo kami hinuli, sir. Ba't nyo kami pupuntahin doon?
Bakit kami ang pupunta sa inyo?
Tsaka, sir.
Kami nagpapasweldo sa inyo ng tax.
Oh. Totoo yun.
Tama?
Oh, anong mali ron?
Region 3, San Fernando. Alas 3 ng madaling araw, nanguhuli sila. Ayan po. Ang mission order nasa opisina. Ayan po. Wala po silang maipakita na mission order. Ito po, isang private. Titikitan din po nila. Walang mission order yan, sir. Bawal silang manikit na walang mission order. Ano po tinitikit sa inyo?
Belt daw.
O, seatbelt. Alas 3 ng madaling araw, naninikit sila. Tama po ba? Kami rin, seatbelt din. Ngayon, wala silang maipakitang mission order sa amin. Ang sabi ni Colonel Bosita, bawal manikit ng walang mission order.
Wait ka lang, sir.
Oh.
Pakita rin, sir.
Manggagaling nga ng opisina, 15 minutes na kami dito.
Oo, Wait lang, sir.
Dapat may Xerox ka.
Wait lang, sir. Wait lang, sir.
Oh. Oh. Inaabala nyo kami. Inarkila ko lang yung taxi. Oh, sir, isa ka na sa nagpapatunay. Oh. Alas 3 ng madaling araw, i-video mo, sir. Wala silang mission order. Pag-viralin natin to.
Ito, galit na galit na dito.
Hindi, kasi 15 minutes na. Tama ba yan, sir? Dapat may mission order sila. Tikita nila tayo, alis na tayo, tama? Oh.
Sana mabilis lang.
Oh. Eh, manggagaling pa, sir, ng opisina ang mission order nila. Dahil hinanap ko, dahil may alam ako.
Oo.
Oh. Paano kung wala tayong alam? Kamukha mo.
Wala.
Di yari na.
Yari na.
Oh.
Kung naiwan natin ang lisensya natin, no license ay titikit sa atin yan.
Oo.
Ngayon, ang mission order nila, naiwan nila. Ano ngayon ang patawag ng pare?
Oo. Mission order, wala kayo.
Wala, naiwan.
Di ba dapat meron? O, tapos titikitan mo si kuya.
O, kaya nga.
O, balik mo yung lisensya.
Nasaan yung ano?
O, wala.
Bakit yung ORCR mo, binigay mo? Bakit yung lisensya mo, binigay mo?
Eh,
Wala akong binigay na ako.
Kaya, bakit kung hingin nila sa atin kay ORCR, sa lisensya, binigay natin?
O, eto po, si kuya, tinikitan din, o.
O, ayan, nakalawa na po kami. Nakapagpas na kami traffic. O, di ba?
Wala sila mapakita, o.
Pare, wala sila mapakita.
Sir, nasaan yung mission order, sir?
Magkano lang ito tubusin natin?
Pare, kung naiwan mo ang lisensya mo,
O, ayan.
Hindi.
no license ang titikit sa inyo yan.
O.
Sir, nasaan yung mission order nyo?
Ngayon, naiwan nila yung mission order nila. Ano tawag doon?
O. Eto sir, walang mission order din, o. O, di ba? Kasi wala silang alam. Paano kami may alam?
Order nyo? Bakit pa check naman?
O, alas 3 ng madaling araw. Nanguhuli, di ba?
Huli kayo?
Magkano lang ticket niyan? Sabihin mo ng 2.5 lang eh. Gano, isang pusta lang natin yan.
Eh, ibabagsak pare.
O ngayon, paano, o?
Pumunta tayo opisina. Ba't tayo pupunta opisina? Dito tayo hinuli.
O, dapat may dala kayong Xerox.
Oo.
Ala.
Hindi na magalis, sir.
O. O ngayon, kung ayaw niyong pakita yung mission order niyo, balik yung lisensya namin. Huwag niyo kami tikitan. Tama? O, ang sabi ni Colonel Bosita, pag walang mission order, o.
Paano, sir?
O, eh tingnan niyo, oh, ayan, oh. 18 minutes na ako dito, mga boss.
O, sir, abala yan, meron.
Ay, naabala kami. Paluwas pa kami ng Maynila. Oh. Paluwas pa kami ng Maynila po. Oh, edi mag-viral tayo bukas. Di ba?
Oo.
Boss, ako yung nag-viral sa Maynila dati. Winasa out ni Erap lahat ng enforcer. Oh, dahil tinikitan ako, isang taon lang daw lisensya. Oh, hindi, mag-viral ulit tayo. Ayan po, 20 minutes na po kami dito. Wala silang maipakitang mission order. Manggagaling pa raw ng Region 3, San Fernando. Alas 3 ng madaling araw ang operation. O, di ba? Oh. Eto sir, oh, eh, si Kuya, oh. Oh, di ba? Oh.
Nanguhuli sila.
Oh. Eh, di ba? Kung sana hindi tayo nanonood kay Kernel. Oh, Colonel Bosita, ayan po. Aksyonan niyo po.
Kaya niyo ba yung lisensya nyo?
Eh, nakuha na nga nung isa eh. Na, oh, 20 minutes na, wala pa silang maipakitang mission order. Puro mga bagitong LTO lang to. Kaya ko naman bayaran yan eh. Diba? Oh, ayan po. Sir, ano ba? May dadating ba o wala? Oh. Bakit kami pupunta ng opisina sa inyo? Di ba? Ba't, Colonel Bosita, kami ba ang dapat pumunta sa opisina nila? Alas 3 ng madaling araw.
Pare, ako daw ang arrogant.
Sige! Tingnan natin!
Kami pagkukulang.
Anong arrogante? Kayo nga walang mission order. Anong klase kayo?
Ayan, ay, dalawa na kami, hindi kami nag-iisa.
Oh, dapat may dala kayo.
Anong andali lang? Dapat may dala kayo nun, sir. Sir.
Oh, yan po.
Hiningi nila yung lisensya, binigay natin.
Oo. Yung mission order niyo, sir.
ORCR binigay ko.
Patingin.
Boy, i-live mo nga sa cellphone.
Ngayon, pare,
Tingnan natin.
Love niyo nga, para ma-ano to.
lalagay natin.
Hindi.
I-live mo.
Sir, yung mission order.
Kaya mag-viral yung mga yan.
Tsaka hiningi ko lang, ano ba mali ko, hiningi ko lang.
Boss, magto 20 minutes na yung mission order nyo.
Mission order.
I-live nyo, sige. Tingnan natin kung di tayo mag-viral dito.
Kayo may pagkukulang. O, kami pa arrogant.
Kasi abala yan, sir. May
Meron bang alas 3 ng madaling araw, walang mission order?
Paano kakasuhan ng arrogant?
Paano nga kami naging arrogant? Wala nga kayong maipakitang mission order.
order niyo, sir. Patingin nga, sir.
Oh, oh
Eh, hindi naman ako
Patingin lang.
sir, i-live mo kaya.
Oh.
Para bukas eh, sikat tayo.
Nakalive ko, sir. Hindi, sir, pero yung mission order.
Wala nga kayong mission order, sir.
Order, wala kayo mission order.
Sabi ni Colonel Bosita, bawal manghuli ng walang mission order.
Nakita niyo yung lisensya namin, sir.
At saka sir, hiningi niyo yung lisensya namin.
Tama. Oh.
Hiningi niyo yung ORCR ko.
Kami mission order.
Nasaan nga?
Asan nga?
Pakita nyo.
Pakita niyo, sir.
Pakita nyo.
Asan, sir?
Pakita nyo yung mission order.
Patingin nga, sir.
Sir, nasa operation pa kami.
Ay, kayo.
Ay, ano sa operation? Dapat dala nyo yun. May Xerox kayo.
Kung hindi namin dala yung lisensya namin,
Lisensya namin, dala namin eh.
Boss,
ano ititiket nyo sa amin?
Order niyo, hindi niyo dala.
Di ba?
15 taon ako nag-taxi driver. Alam kong batas.
Ano ititikit nyo sa amin? No license, di ba?
Oh.
Oh, pag naiwan namin ang lisensya namin, no license.
Alam ko batas, boss.
Kayo, wala kayong dalang mission order eh.
Oo, eto, sasabihin ko sa iyo, ako yung nag-viral sa Maynila nung was out ni Erap yung nandun, my enforcer. Oh, isang taon lang ang lisensya.
Oo, alam.
Oh, ako yun. Oh, ngayon, nasan mission order niyo?
Sinasabi mo sir na arrogant kami. Kayo may pagkukulang, arrogant kami.
Babayaran ko yung ticket na yan.
Dalawa kami nagre-reklamo.
Alas 3 ng madaling araw, inaabala niyo yung mga Pilipino. Oh, wala kayong mapakita. Oh.
Tol, good pa.
Oh. Ano? Diba?